Grabe, ang galing! Ang galing, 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 galing! Grabe naman!
Practice pa lang yan, ah.
You deserve hug, kuya.
Oo.
Grabe! Ang galing! Parang gusto ko makita yung ano.
Ah, try yung pinractice nila. Meron daw yan sila, tay.
Okay, tay! Tama din mo ba yung sobre na? 1, 2, 3, go!
Parang ano?
Magulo ko sa mga katekram, mga ninong and ninangs.
Hello mga katekram, ninong ninang. Gusto po.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yan yung lagi kong ano, pag ano, nagkakanta kami ng mga kababayan nating mga dumagat. Churururu. Churururururum, dururururum.
Sabi mo nga, buti sila na pag-awi ko. Ay, ingat po. Paalam mo.
<laughs>
Oo. Yeah, alis din po kayo. Oo. Tay, ingat po.
Magpaalam ko dito.
Thank you po mga techram.
Kiss.
Kuya, ito na, pero ano mo na.
Mwah.
Oo.
Pirma nyo na lang.
Dapat pala kayo ang nagkikiss na. Sabi ng...
Kaya.
Nasaan kiss ni nanay?
May isda po.
Oh, ano yan? KaTechRam, gusto niyo po bang makita to? What? Lahat uno? Wow! Tsaka na to.
Tito Ram, Tito
Yes.
Ingat po.
August is calling you.
Nakingat.
Tito August is calling you.
Hindi ka nagpaalam dito.
Thank you mga techram po.
Thank you, kuya. Ingat lang, na. Alam mo na yung ano, yung oras ng uwi. Yes?
Tito August is calling you.
Why?
I don't know.
Okay.
Yeah.
Oh, kiss, kiss, tatay. Kiss, kiss. Kiss, kiss.
Ben, Ben.
It's because
Kiss, kiss.
Ako tatay.
Nana.
Kiss, kiss.
Si tatay, hindi ako.
Kiss, kiss. Kiss, kiss. Wala namang bigas doon. Wala namang bigas doon.
No more river. Ay, go, go na. Bye-bye. Bye-bye na. Oh, Tito's there pala.
Oh, you have. Nakatago pala sa sasakyan yung ano mo eh.
No, Tito don't forget it.
Open it na. It's Tito Gerald gift, di ba?
No, Tito Gerald and Tito Joe.
Tita Jo.
What is it? What is it? Oh, okay. What is it then? I don't know. Pizza or something. I don't know.
I will help you to ano. Get it na.
I told you it's a no stuffed toy.
It's a burger.
They need to remove this.
Hey,
Okay.
What? What is it? It's a doggy puppy.
Oh.
You have a new doggy. Exchange it.
Okay. Do you like it?
Double. Yeah. You have another fluffy.
You hold your ano.
Wow.
Okay.
Wait, what is in it?
What will you say to Tito and Tita?
Thank you.
Okay. Ben Ben! Oh! Tito Gerald, bakit?
Ito na kami uli. <laughs> Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.
Is he going home?
Just one day.
Sasama ba kayo?
Kanino ba ito? Try mo switch on muna.
Bye-bye to din na, bye-bye na.
Bye-bye na muna. Switch on.
Bye-bye. <laughs>
Try mo switch on, Kuya. Switch on na.
Go na, go na.
Bye-bye. Where's the kiss? Bye-bye. Where are you going? Oh, where are you going? Brum brum. Baka ano ah? No more na. No more.
Ah, wala na.
Oh, where's your beautiful eyes? Where's your beautiful eyes? Where's your beautiful eyes?
Ba.
Beautiful eyes, beautiful eyes. Oh, flying kiss, flying kiss. Ben, flying kiss.
Like ito, Ben. Dance na lang daw.
Oh.
Enjoy there with your Lola and cousins, okay?
Where's your flying kiss?
Ah. Ingat po, nanay.
Nasaan ang kiss kay nanay?
Hindi, ano pa yan?
Balik kasi Kuya Dave na.
What? Let me smell it.
Dry clean ma'am.
Ingat, Ben. Ben.
I do like it.
Smell bago kasi.
Ben, Ben, where's my kiss?
Oh, you have tatay.
Kumakay na daw kayo. Ay,
Kiss, kiss.
Diyan, did you have tatay?
Kiss, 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 kiss. Mwah. Mwah, mwah, mwah.
Yeah.
Mm.
Hanggang anong oras lang po bukas, maghapon?
Huwag ka muna mag-meeting.
I
Mwah. Mwah, mwah, mwah.
miss you, Tatay. I miss you, Tita.
I miss you. I miss you too.
Arts and supplies. Arts and supplies ko na yung bukas.
Ba't nakabag si Tito Gerald?
sasabay kami tayo hanggang sa Maynila. Ititingnan namin yung ano.
Ah. Okay. Di, sinahatid ko na lang kayo. Ay, pag-drive ko kayo.
Yeah. Oh, don't worry.
Tita, <laughs> ay, bye-bye!
Sa bagay, pagka nag-bus kayo, tsaka ano, hindi, wala pang ano, ano, sasakay na lang. Oo.
Okay na? Bye, Tay! Bye! Bye!
Yung gwapong Kuya Jeff namin.
Oh, did you bless the lolo?
Say hello, Kuya Jeff.
Hello po.
Parang artista, oh. Hmm.
Ikaw nagbababay. Sa kay Lola. Sa e-bike ni Lola, Nanay.
Hmm.
Si Lolo andun na.
Ah, tara na.
Si Lola.
Ingat kayo, man.
Let's ano na, review na.
Ben, Ben. Kiss, kiss, Ben, Ben.
Yan pa yung pinaka, ano.
Ay! Where's ba?
Mm.
Ayaw ko sa ganito tatay. Kiss tatay.
Kiss, kiss. Mwah. <laughs> Natutusok kasi.
Na ano sa balbas.
Hmm. Hindi ka pa kasi nagtutoothbrush, sabi niya.
Ano yan?
Wala bang laman?
Okay na?
Nanay, may hinihintay pa ba kayo?
Tara na.
Mahal yung mga lamok, ha?
Mahal, tara na.
<laughs> Yung mga lamok.
Ay, may off ako dun eh. Dalhin mo kaya.
Oh, hindi na. Wag na ta. Last time wala naman kami dala.
Alis na ba kumain na? Kailangan na po. Eh, punta na po kayo church, Nay.
Okay.
Sige, ingat.
Ingat po. Ingat din po.
Ingat, ingat.
Bye.
Mm-hmm. Sige na, mahal. Ingat kayo. Ben, Ben! Bye!
Thank you.
Flying kiss. Mwah. My son, you take care there, ah. Man. Gian, Ben, Ben. Kuya Jeff, ingat po.
Alam nila may tinatago pagka nakatungtong ng madilim.
Welcome! Sige, pasok kayo. Mga gwapo't magandang kaibigan ni Kuya Dave. Okay. God bless, God bless, God bless. God bless. Tignan niyo naman gaganda. God bless, God bless, God bless, God bless. Ako gusto ko ng magpasalamat sa inyo ha, sa gagawin nila mamaya kaTechRam. Pinagbigyan ho tayo na magbigay ho sila ng isang dance number para po sa mga kababayan nating kababayan po nating dumagat. Thank you. At wait lang, excuse me. Binabati ko na din kayo ng advance Merry Christmas and a Happy New Year. Gaano mo nakatagal sila pinapractice? Kasi halos araw-araw, minsan 3 weeks.
2 weeks, 2 to 3 weeks.
Ayun. Okay. Pagka nauwi kasi ako kaTechRam, hapon, o minsan nagpaalam si Kuya, basta maririnig ko na yung kantang, anong, ano? Okay. Kuya, thank you. Salamat sa ano. Ano naman masasabi niyo kay Kuya Dave niyo? Paano ba kayo turuan ni Kuya? Sino? May, strict. Kuya, stricto ka pala.
Panay squat po.
Ano pa, kung si Kuya sabi niya stricto si ate?
Nagpapa-squat po.
Ha? Oh no, hindi ko alam yun ah. <laughs> Okay, hindi.
Dali! Parang pala yung kwento nyo.
Oh.
Wait lang! Ba't di ba pwede nasa good mo tayo pupunta sa bad?
Oh.
Hindi, okay lang.
<laughs>
Hindi. Baka sa bad papuntang good.
Ah, okay. Nakinabahan ka doon, Nak? Okay, kinabahan ako doon. Okay, so stricto, nagpapasquat si ate.
Disiplina po kami.
Yung kasi yung pagpapasquat, disiplina.
Oh. Okay, stricto, nagpapasquat, dinidisiplina.
Pinapaayos niya po.
Okay. Si Kuya.
Ayos mo yan dyan. Ayos mo yan. Ayos mo yan.
Ano ba ba?
Squat ka, sige.
<laughs> Ayun na, ayun na.
May pinapakita ko.
Ang tawag doon? Yung ano, kapag po nagkakamali ka, kailangan yung perfection.
Ah, si... Ayun, perfectionist. Okay. Sige si ate. Perfectionist daw yung huli.
Mabait mo magturo.
Okay. O, palakpakan naman.
<laughs> Parang hindi sangayon na, kisa lang pumalakpak. <laughs> Okay, si Kuya.
Pag may nagkamali po sa member po ng team namin is may ginagamit na instrumento si Kuya Dave para turuan yung batang.
Okay. Okay, si ate.
Hindi niya po hahayaang malata kami.
Hindi niya po ayang malata. Wait lang, hindi ko paano hindi ayaw kayong ayang.
Gusto niya po may energy po lagi.
Ano ba yung ginagawa niya para may...
Tanong mo kung bakit?
Oo.
Bakit? Bakit gusto ko lagi may energy?
Teka.
Kasi para kanino ba yun?
Para kay Lord.
Palakpakan naman si Kuya. Para kay Lord. Okay, dalawa pa.
Lagi po nagpapaalala.
<laughs> Okay, si ate.
Magaling po magturo.
Grabe naman. Mahal, magaling daw magturo yung anak natin. Oh, grabe naman nun.
Hindi. Tinuro ko ba kayo kanina?
Ito, overall, paano 1 to 10, i-rate nyo yung mentor nyo. 1 to 10, paano nyo i-grade si kuya nyo? Bilang mentor nyo sa pagturo sa ano, binilang talaga ni ate, oh.
Okay. Ayusin yung sagot nyo.
Dapat isang ano lang ha. Gusto, wag kayo mag-usap. Gusto ko lang isang bagsak. 1, 2, 3, go. Hachi! Grabe naman nun. Talaga.
Ay, mamaya. Magpapag-jollibee na tayo bukas na.
Oh, grabe. Na kahit isang buwan ko pagja-Jollibee araw-araw.
Narinig nyo, isang buwan.
<laughs> Si Kuya go naman talaga yan, ah. Okay, kay Kuya, anong message mo sa mga mini-mentor mo dito?
Message ko po sa kanila. Yun, lagi ko naman po sila laging kasama. Kumbaga, ang best, lagi ko naman po sinasabi sa kanila dito sa youth namin is team po kami. So, hindi naman, kumbaga, kasalanan po ng isa is kasalanan po ng lahat. Sabi ko sa kanila dapat, kailangan din nilang alam, or alam din dapat nila kung ano po yung mangyayari o kung ano po yung gagawin ng bawat isa. Kasi hindi po pwede yung isa is, yung isa naman nawawala sa landas, yung iba nandun. Kumbaga, ang pangit lang po na yung isa nale-left out po. Kumbaga, ang sabi ko na, paalala ko po sa kanila is maging masunurin lang po silang bata.
Parang ano na ka, parang ako sa inyo ni Kuya Luis kung may mali yung isa. <laughs>
Team naman po.
Ah, okay. Wala na, nakakatuwa lang. Tingnan niyo yung mga bata, oh. Maliban sa magaganda at gwapo na sila, mababait pa sila.
Siyempre! Siyempre!
Okay, sige. Gusto ko batiin niyo ulit yung mga kaTechRam natin ng Merry Christmas and a Happy New Year, mga kaTechRam. Okay?
1, 2, 3, go!
Ayun, napaka ano. Gusto ko lang sabihin sa inyo, napaka-blessed ng mga magulang nyo. Sana tuloy-tuloy yung ganyang kabaitan, ha? Bag?
Nagiging mabait po sila.
Oh, laging mabait dapat. Okay, oh, nak, mag-ready ka ng ano nila. Ng...
Ready ko na po sila ng ano. Sino ba sobre? Siyempre, ayoko.
<laughs> Okay, o sige, pahinga muna kayo dyan, ha. Thank you ulit. Thank you. Mamaya makikita natin yung galing ng mga bata.
Sobrang galing po naman. Di po ako papaya niyan.
Okay. O sige, makikita natin. Pasilip ako ng konti ng practice nyo, kuya. Sige.
Doon na lang kayo, para hindi kayo madulas. Hindi ako na yan.
Grabe, ang galing! Ang galing, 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 galing! Grabe naman!
Practice pa lang yan, ha?
You deserve hug, kuya.
Oy, hug niyo daw si Tatay. Ha?
Gusto ko lang hug si kuya.
Tita Ethel na bunso.
Oo.
Kuya, ano pangalan ng nakakulay black?
Grabe!
Kaya
Ang galing! Parang gusto ko makita yung ano.
mangangaral tayo, mangangaral na. Parang may 1,000 tayo.
Ah, try yung pinractice nila. Meron daw yan sila, tay.
Ah, okay.
Okay, tay, nakaready na po ba yung sobre namin?
<laughs> Ah, wait.
Okay.
Okay, one. Papasok daw si Tito Lito.
Gusto ko makita sumayaw si ano.
Si Renzo po.
Ah, si Kuya Enzo.
Ayan.
Wait lang, Kuya Lito.
Uy, sa akin ang puso.
Hindi.
Kumakanta natin natin. 1, 2, 3, go!
<laughs> Parang ano. <laughs>
Ay, bubunot na!
Nako!
Pa-premyo to sa ano, ipa-premyo sa mga ano natin to eh. Pero,
No!
tingnan nyo ah.
Ano sabihin?
Pagtapos sa natin, may 500 tayo.
Hindi, ano lang yan, ano lang, pang merienda lang nyo lang.
Wow!
Separate po is 25.
Separate yung 25. Thank you, Tita Jo.
Okay.
Nakaka-proud. Alam mo na, nasa isip ko nito, excited ako marinig na makita pala ng mga kaTechRam natin, especially your ninong and ninang, yung ginawa mong pagtuturo sa kanila. Yung gagawin nyo mamaya, hindi lang kami yung mapapasaya nyo. Pati yung mga kababayan nating mga dumagat na nasa bundok lang. Okay, thank you kids. Thank you, kuya. Thank you. Ano mo na kuya, mag-ready ako doon ha. Thank you.